Okay, so good day sa inyo ka-T H, no? So andito kami sa lugar sa Calinan. Hindi ko na babanggitin yung lugar kasi privacy daw. So, ang lugar na ito, uh, pinuntahan ng mga Hapon dati. Every July daw siya pumupunta dito. Tapos dinetek na daw yung lugar. Yan, itong lugar na to. Tapos, mayroon dito malaking bato. Ito, malaking bato. Ito, ito, itong batong to, na-move na to. Doon nung galing, oh, sa may banda doon sa may kabila. Malayo na bulldoze na napunta na dito. Ngayon, kung titignan kasi natin yung bato, legit siya. May mga marker at saka sign. Meron siya tinatawag na dito na geometric hole, no? Yan, posible yan, ah, uh, uh, eye looking yan papunta doon sa ano. Tapos meron siya ditong uh, old road ba? Old road. Yan, oh. Then sa taas, may foot trail mark. Ito, foot trail, oh. Okay na.
Ay, naputol tsinelas ko ba?
Ito, foot trail marker. Ito yung hintuturo. Ayan, oh. Kung saan naka ano. So, na-move na to, ibig sabihin galaw na. Pero unang-una sa lahat, makita naman natin yung ano, foot trail. Tsaka yun, ito, pang, pang tunnel, oh. Ayan, oh, guhit na yan. Ibig sabihin, pang tunnel yan. Tapos, may heart. Ayan, oh, heart. Ayan, oh. May heart, ibig sabihin may deposit. Then, ang terrain, sloping. Ibig sabihin, ang terrain nito, patag sabay slope dun sa area sa kabila. Ganun, no? Pababa. No? Then, meron pa ditong marker, ayan, para isang kamay na nakaganon, nakabaligtad. Nakaganyan, no? Peace. Yan, no? Yan. Then, sa taas, ako na. Ayan. So, makikita natin dito, yung lahat ng pinakataas niya. Ayan siya, oh. Medyo madumi lang. May guhit dyan. Ito. Line of ano yan. Ibig sabihin tunnel. No? Then, sa baba, meron tayong tinatawag na ito, dalawang hole. Yan ang papansin natin, dalawang hole. Sa, ito yun ano, ibig sabihin, ito yun, itong malaking bato, ito yung dalawa, nandun. Nandun yan yung dalawang batong dun, no? Nandun. Tapos may deposit na dun banda sa bay bahay. Yung turo. Yan, o. Yan. Yan siya. Tapos, yan, ayan yung bato na yan. Sir, okay to, sir. Positive. Yan, o.
Papunta doon. Tapos, may trail mark siya, boss, to. May trail mark. Tsaka, daanan ng hap, daanan dati, old road din, no? Old road.
Doon, daanan nila.
Oh, daanan niya na dati ng hapon eh.
Ah, uh, doon sa gilid ng landahan.
Oo.
Daanan nila.
Daanan nila yan. Old road.
Oo.
Ibig sabihin, lumang daan.
Kung, para, kung sabi ni Papa, daanan na dati.
Oh, tapos ito, trail mark po, trail mark. Ibig sabihin, travel siya ng onte. Ng, ito, medyo may kalaliman to, boss, kasi meron siyang tinatawag na pang tunnel ba?
Oo.
Pang tunnel ba sa ilalim? Pang tunnel eh, no? Lalim masyado. May sapa ba dito?
Doon.
Ah, may sapa. May sapa. Yung banda. Ito, pang tunnel to kasi naputol siya, oh. Yan. Tapos itong trail mark niya, foot trail mark, nakaturo dun sa may ito, dalawang hole. Tapos ito yung bato. Tatlo. Tapos ito yung deposit mo. Yung kailera lang, oh. Posible yan dun, oh. Yung banda. Yan. Yan ang pag-aaral ko lang, boss, ha.
Doon, doon, doon.
Mm, ang bato, may pagka-heart, to. Mm. Ka-heart yan. Tapos, directional. Mm. Cutting dito, cutting doon. Oh. Opening C. Tapos, directional, oh. Punta doon. Mm. Ang galing. Mm. Itong bato nito, kung titignan natin siya, meron siyang hole dito. Maliit lang naman. Yan, oh. Then, ito, naka-half. Naka-half moon ba? Yan, oh. Nakabiyak. Ito, may replica to. Nandun sa ilalim ng hukay nila. Kasi parang ito yung filing ng formation ng rock. Dun sa ilalim na ito itsura. Yan, meron siyang maliit na heart. Ayun, oh. Heart yan. Maliit lang, no? Yung butas nila, no? Ano? Mga nasa ano to? fifteen.
Tino.
fourteen to fifteen. Natin ito, kainin natin.
Balde.
Dito, magkakaalaman tayo kasi gadget na gamit natin. fifteen feet. Natin kung may laman. Pero kasi dito yung ano eh, yung locator, dito, duma, dito tumuturo eh. Di ba, sir?
Mm.
Kaya, May mga marking dyan. Wala. Wala.
Bantay.
May tubig dire. May tubig, boss.
Mm.
May tubig. Busang pa. Grabe. Save natin to. Much. Ano yun, sir? Mamaya ko na-explain, sir, ha?
Ah, sige sir.
Okay lang, tapusin muna natin. Para meron tayong pakita ko na kasi. So, ito yung Maria natin. Gamit tayo ito.
Mabalik itong bago. Itong Maria.
Gamit tayo ng pinpointer. Para dalawa yung ano ko.
Yes. Okay, new scan tayo. New scan. Mali, mali. Okay. Nakikita na ako ano mali ah. Totoo din talaga yung lugar ah.
Zero protection. Okay. Isa pa. Okay lang, boss, ha. Oh. Wala man.
Okay. Okay, sir. Sabihin ko sa inyo kung gaano kalalim. Doon tayo. Okay lang doon?
Okay dito.
Doon tayo para maka-explain ako maayos.
Sige, sige.
Huwag dito.
Ka-relax doon.
No.
<laughs>
Ayan.